Na-recover na sa nas kapulisan ang sakyanan ngayong gigamit sa mga responsable sa pagtuli sa duha ka jewelry shop sa Cebu City. Kaya tumiaging si Mana, ma responsable na ilhanosab o pasakaan na kaso. Ano yung report ni Nico Sirino? Kuha kini sa CCTV sa nga SUV ni atong adlaw mismo nga gitulis ang duha ka mga pawn shop sa Barangay Ermita, Cebu City. Makita ang pagduol sa mga lalaki gikan sa lain-laing direksyon, dunay mga nagmotor ug dunay nagdagan paingon aron makasulod sa sakyanan. Mao na kanto ang gihimong getaway vehicle sa mga responsable sa tulis. Kagabi sa Barangay Paknaan, Mandawi City, na recover ang maong sakyanan ug sa pag-ukay sa kapulisan sa SUV ubay-ubay nga makagamitan ang nakuha mga sanina armas ug bisan gamay nga vault sa pakisusi gingong nakarehistro ang maong sakyanan sa usa ka pulis apan tagalaing lugar we were also able to trace that and uh, uh, that is also one of our POIs actually so um, we are preparing cases for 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 these people asa Uh, dili diret sa taga PR, dili taga pr 7 ang uh, maong uh, personality nadakpan sab ang 31 anyos nga lalaking nagdrive sa maong sakyanan matud sa kapolisan upat ka mga suspektyado na ang ilang nailhan og pasakaan og kaso gingong sakop kuno sa notadong grupo dili ni taga ngari no uh, uh, they claim to be aligned with the parohino group and uh, that is what they're they claiming And they only uh, look for uh, what they call this one, uh, a local uh, personality here will help them uh, scout for, for targets. Kaganihang buntag, personal sab ngami-adto si Acting Mayor Raymond Garcia sa CCPO. Matod ni ini na siya sa dagan sa imbestigasyon sa kapulisan. Of course we are still doing more and more investigations so that we can be able to find the other perpetrators of this crime. Uh, pero kanida ko na kayo ng breakthrough. Kay, we feel and we believe nga uh, we are nearing already the um, conclusion no, of, this, um, of this criminal act. Uba ni Philip Patricio Nico Sereno Balitang Bisdak